Walang kawala ang isang pekeng dealer ng sigarilyo matapos malambat noong umaga ng Martes, December 10, 2024 sa pinakahuling anti-crime operation ng pulisya sa Nueva Ecija. Lumalabas sa report ng pulisya na nagkakahalaga ang mga pekeng sigarilyo ng 62,800 pesos na nasabat ng elemento ng Cuyapo Municipal Police Station ganap na alas 11:40 ng umaga. Kasalukuyan nagsasagawa ng anti-criminality checkpoint ang tropa sa kahabaan ng Pangasinan-Guimba Road malapit sa Barangay Curva nang maispatan ng isang itim na Rusi tricycle na hindi pinansin ang checkpoint. Nang parahin ang lalaking driver na isang 43 anyos na mula pa sa Barangay Lunec, Malasiqui, Pangasinan para sa regular inspection, nakita ang mga kahon na naglalaman umano ng mga ukay-ukay, subalit wala itong maipakitang dokumento para dito. Nang isinagawa ang masusing inspeksyon, tumambad sa tropa ang laman ng kahon ng mga pekeng Modern cigarettes. Kasama sa mga nakumpiskang item ang dalawang master case ng Modern Red at dalawang master case ng Modern Light na sigarilyo na may kabuang tinatayang street value na 62,800 pesos. Nakatakdang sampahan ng kaso ang suspek para sa paglabag sa Republic Act 9211, ang Tobacco Regulation Act of 2003. Hangad ng nasa 15 miyembro ng Ligang Manggagawang Bukid o LMB na magbagong buhay kung kaya't agad na nakumbinsi ang mga ito ng otoridad na magbalik na sa kalinga ng gobyerno. Sa katunayan, sa report ng 2nd Provincial Mobile Force Company sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Warles Bitog, PRO3, noong December 9, tuluyan nang inalis ng mga dating LMB members ang kanilang suporta sa Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon o AMGL. Ito ay sa pamamagitan ng isang seremonya na ginanap sa Barangay Bunol, Guimba, Nueva Ecija na sinaksihan ng mga pinuno mula sa iba't ibang sangay ng kapulisan at kasundaluhan na pinangungunahan ni Police Captain Nick Deo R. Pastor, ang 3rd Platoon Leader PMFC. Naging highlights sa aktibidad ang pagdiin ng nasabing aktibidad ang testimonya ng LMB organizer, ceremonial oath at paglagda ng katapatan sa gobyerno na nagtitiyak na susuportahan ang mga programang pangkapayapaan at pag-unlad nito. Hindi naman nawala ang pamamahagi ng mga relief packs sa mga kalahok alinsunod sa PRO3 sa PNP Community Outreach Program ng gobyerno sa pangasiwa ng PNP.
Nagkakahalaga ng 1.7 milyong piso na halaga ng iligal na sigarilyo ang nakumpiska ng Zaragoza Police nitong madaling araw ng December 10, 2024, kung saan dalawang suspek ang naaresto sa anti-criminality checkpoint. Sa ulat ng Zaragoza Police, bandang alas 3 ng umaga, nagsagawa ng joint checkpoint operation ang nasabing istasyon ng pulisya at ang 2nd Maneuver Platoon 1st PMFC NEPPO sa Barangay Carmen, Zaragoza, Nueva Ecija. Naharang sa checkpoint ang isang Mitsubishi 12-wheeler truck wing van para sa isang regular na pagsusuri at pag-verify nang buksan ng driver ang likod na pinto ng sasakyan. Nakita ng mga opisyal ang mga kahon ng sari-sari mga sigarilyong Chinese brand. Nabigo ang driver at ang kanyang kasama na magpakita ng anumang legal na dokumento para sa pagmamay-ari at pagdadala ng mga sigarilyo. May kabuang 147 na kahon na may tinatayang halaga na 1,764,000 pesos ang mga ito. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Zaragoza Police Station ang mga naarestong suspek at ang mga kontrabando. Isang reklamong kriminal para sa paglabag sa Tobacco Regulation Act of 2003 o Republic Act 9211 ang inihahanda laban sa kanila.